Mga kababayan, dumating na ang araw ng pag-asa. Nakikita sa ating pagtitipon, sa ating paninindigan, at sa ating saya ang kampanya ng taong bayan!
Pangasinan, heto na ang simula ng ating pagtalindeg para sa ating bayan.
Pangasinan, handa na ba kayo?
Umpisahan na natin ang People's Rally kasama ang ating host, Ogie Diaz and Mama Loi!
Ogie Diaz and Mama Loi!
Ah, hello! Hi! Naimbag nga aldaw kayo, amin Apo Pangasinan! Hello! Alam namin nasa Pangasinan na kami.
Yes! Bakit, Nay?
Dahil naamoy ko na ang bangus.
Ha? <laughs>
At saka nakakain na ako ng uh, puto kalasyaw.
Yes!
Diba?
Nandito tayo ngayon, Nay! Sa World's Bangus Capital!
Yes! Nakakaloka. Ang dami! Akala ko ba, sandali, akala ko pinigilan ng L T O. Akala ko hinarang ng L T O.
Akala namin walang bus!
Oo! Akala, Diyos ko, ano, ano ba yung mga nababasa natin?
Wala daw bus, Nay, kaya yung iba nagbangka!
Nakakaloka! Sa May, eh, May one pa ang Bangus Festival, pero ngayong araw, Bangka Festival!
Oo! Yes! Buti na nakarating yung bangka.
Nakakaloka! Oo naman, hindi na yan sakop ng L T O.
Ha? <laughs>
<laughs> Bakit, bakit hinaharang ng L T O?
Oo nga.
Oo, eh, ano ba naman? Diyos ko, hindi naman to mga ano, hindi naman mga masasamang loob.
Diba? At saka at least, Nay, kung nagbangka sila, kasama nilang lumangoy dito yung mga fresh na bangus.
Diyos ko naman. Oo, ayan.
Diba? Dahil ang mga bangus, pink. Di ba, Nay?
Correct.
Pag, di ba ba pag fresh ang bangus, pink yung hasang? Tama?
Oo. O, alam mo na, pag bilasa, pag medyo luma na yung bangus, anong kulay?
Oh. Ano? Oh.
Ah?
Ha?
Pula!
Pula.
Pula ang...
Mata.
Ah, yung mata.
<laughs> Pula ang mata. O, di ba? Pag pula yung mata ng isda, parang ano, di ba?
<laughs>
Parang luma na o hindi sariwa.
Tama ba? Oo. Ah.
O, di ba?
<laughs> Ganun pala yun.
Nakakalok.
Oo.
Oo.
Hindi kasi ako namamalengke.
Tinan mo, bakit sila nagkakawayan?
Oo. Kasi ang dami-dami nila!
Oh my God! Asa na yung drone?
Asan yung drone?
Asa na yung drone? Naku, wala. Wala tayong drone.
Ah!
Ano?
Walang, walang solid north!
Solid North. Walang solid North. Walang solid North.
Walang solid north!
Walang solid North.
Yeah!
Nakakaloka.
Di ba nga, Nay?
Oh.
Dahil daw sa norte, ang may pinakamaraming botante, ang Pangasinan!
Yes!
Woo!
Alam mo, umabot na yata ng almost three million ngayon ang botante. Sa Pangasinan, dati raw noong twenty sixteen, eh ano, two point five.
Yes! Oo! two point five. Eh, ang dami ng bagong botante.
Oo, alam, dito na, natalo si Madam Leni rito, no? Natalo? Hahayaan niyo bang mangyari ulit yun? Babawi kami!
Baba!
Babawi kami! Babawi kami!
Wow!
Ayan.
Dati nga, Nay, sabi mo, di ba? two point five, ngayon more than three million. Dahil yan dun sa mga bagong botante.
Correct.
Nasaan yung mga first-time voters?
First time voters, ayan. Ayan ang masisigasig na kabataan na nag-house to house.
Oh!
Sino mga nag-house to house dito?
Oh!
Wow naman!
Yeah!
Ang galing! Alam mo ba, Loy, four, Diyos ko, forty-eight pala ang bayan dito sa uh, Pangasinan.
Yes, Nay. Oh. Pangasinan, oo.
Apat na cities, forty-four na towns.
Yes. Wow.
Oh, asan dito yung mga taga-Sual? Wala. Alam mo kung bakit?
Ah, bakit?
Bakit?
Bakit? Bakit?
Maraming gustong pumunta rito, taga-Sual eh.
Oh, bakit?
Ha? Walang bus.
Ah, walang bus?
Bukod sa walang bus, meron pang dahilan daw eh.
Ah!
Ha? Ano daw? Ah, L T O daw ang dahilan.
Ah! Nay, sabi nung isa, hinarang!
Hinara. Oo, meron pa, na, meron pa ako narinig.
Oh!
Bigayan daw ng ayuda, tiniming naman.
Ay!
Ano ba yan?
Talaga ba?
Oo naman. Diyos ko, ang daming gustong pumunta. Ay nako, alam mo, napakatatalino na ng mga botante ngayon, no?
Oo! Yes!
Hindi mo na sila pwedeng utuin. Pero ang mga
Yes!
Oh. Hindi na kami nagsabi niyan, ha? <laughs> Kayo.
Yes! Kami rin!
Oy, Diyos ko naman.
Oh, di ba?
Kami, hoy, ang dami namin isinakripisyo. Ang dami namin uh, pinakawalang racket.
Yes!
Dapat ang mga artista ngayon ang kitaan ngayong eleksyon. Pero kami po, wala po kaming uh, tinanggap.
Yes! Tama po.
Wala kami tinanggap.
Kagaya nyo!
Alang-alang sa bayan. At kayo din, di ba?
Yes!
Yun din ang dahilan ninyo. Alang-alang sa bayan.
Yes!
Kaya kaway kayo sa drone.
Yes, hi, drone! Ang daming drone!
Woo! Ayan, dali. Para mahirapan silang i-edit.
<laughs>
Ini-edit nila yan eh.
Nay! Kaso baka hindi na tayo tawagin sibuyas, tawagin na tayong bangus!
Bakit? Oo nga. Kasi pink ang mga hasang.
Yes!
Diba?
Fresh na fresh!
O, ayan ah. O, bilangin niyo yung mga puno ah. Pag in-edit yan, Diyos ko, lalagyan nila ng puno.
Ah! <laughs>
Bilangin niyo, yan ang mga puno. Oo.
Oh, di ba? Ang taray ng mga puno dito, may mga puso at may mga tao.
Nakakaloka.
Ayun oh!
Oh, hello.
Yung mga nasa puno!
Hanggang dun, oh, nakakaloka, oh.
Hello po!
Nakakaloka. Alam nyo, kami po ay uh, natutuwa. Sa totoo lang, dahil nag-house to house na ang mga kababayan.
Yes!
Ayan, oh, may drone din doon.
Ayan oh! Hanggang dun sa dulo oh!
Oh, kasi nga may drone. Oh, atin yan, ah.
Yes!
Oy, drone, dito ka lang, ha.
Oo ah!
Baka mapadpad ka sa, alam mo na, sa Indonesia, ha.
<laughs>
Dito lang, dito lang ang drone, ha. Ayan, kaway kayo, ayan ang drone, oh.
Ay, ayan oh!
Hello!
Oh!
Woo!
Ang taray ng drone natin, oh!
Ayan.
Sumusobrang taas na taas kasi kayang-kayang ipakita na punong-puno yung venue!
Oo. Alam mo, alam mo, may ibang drone kasi, pag itinataas masyado, nalulula yung drone.
Ah! Meron Ah, <laughs> meron ba ganun?
Kaya, kaya mababa lang. <laughs> Oh, anyway, ayan po, tulad po ng aming bilin, ipakita po natin, ipagpatuloy po natin ang ating pag-house to house para ito po, namuhunan na po tayo ng lakas, ng emosyon, ng energy.
Oh my God. Yes.
Diba? Ng ating oras, ng ating panahon para ikampanya si V P Leni at si Senator Kiko.
Tama.
Diba?
Yes.
Ituloy-tuloy na po natin yan. Alam naman namin ang pinagdadaanan ninyo, no, ng iba, dahil yung kanilang pag-house to house, hinaharang din.
Yes. Oo nga.
Nakaka...
Pero wag po tayo mawawala ng loob. Lagi nating tatandaan yung K K K.
Ano yung K K?
Kumatok, kumausap, kumumbinse.
Aha. Aha.
Di ba?
Ayan.
Yan ang kailangan natin gawin kasi thirty-one days na lang, Mayo nine na!
Diyos ko, ayan.
At
Ipapanalo ba ng Pangasinan si V P Leni?
yes!
Oh, ipapanalo ba ng Pangasinan si Senator Kiko?
The, yes!
Oh, ayan.
Dahil ang Pangasinan ay uhaw na uhaw na para sa gobyernong tapat!
Ay, nako, sabay sa...
Sabay-sabay, ah!
Walang rehearsal yun, ah.
Ah!
Yung iba nakikisuyo pa. Pakisuyo lang, oh.
<laughs>
Energy ng konti, oh. Oo, oh. Kasi naka... Eto, di ba? Ulitin mo, ulitin mo yung energy.
Yes!
Oh.
Dahil tayo lahat, di ba? Pangasinan at buong Pilipinas, uhaw na uhaw na para sa gobyernong tapat! Oh!
Oh! Ayan, ha? Ayan, ako, imaginein mo, ha?
Oh!
Ano yan? Wala naman silang natatanggap na kung ano, pero, Diyos ko, tinan mo yan.
Wala!
Ma- namuhunan sila, kanina pa sila naririto.
Ki- Yes!
Nagutom na yan. Naarawan na yan, napawisan na yan, natuyuan ng pawis, andito pa rin sila. Ganon sila mamuhunan.
Yes!
Diba?
Yes!
At alam mo ba, Loy, ang dami nagtutweet sa atin na dito raw talagang uh, ipinamamahagi ang mga bote-bote ng uh, tubig at ng pagkain.
Oh! Yes! Oo. Yes. Hoy, pero iabot niyo po, wag niyo pong ibabato, ha?
Oy, <laughs> grabe ka naman. Wala namang monoblock chair dito.
<laughs> Hindi. Ba? <laughs>
Wala namang mono... Pag may monoblock chair.
Hindi ba? Baka pati yung bote kasi lumipad eh, di ba?
Ah, hindi.
Wala.
Alam mo, pag mga, mga tagasunod ni V P Leni, hindi mo maasahan yung mga ganon.
Oo. Yes. Yes.
Dahil pag nag-house to house din sila, pag wala sila, pag hindi nila makumbinsi yung isa, aalis na sila. Kasi hindi nila kaya, hindi na para makipagtalo pa sila.
Yes. Tama.
Diba? Pero kung kakayanin natin magkumbinsi para maipanalo natin si V P Leni, gagawin naman nila.
Oo.
Dahil para kanino ba to?
Tama. Tama. Para sa ating...
Para sa ating lahat.
Yes.
Diba?
Yan ay ating pagmamahal sa susunod na Pangulo ng Pilipinas, Leni Robredo!
Ayan, kaya
Diba? At silbi!
at isip kay Leni tayo.
Isip kay Leni tayo, Robredo, oh.
Kay Leni tayo.
Leni Robredo, oh.
O, pag hindi naabot ang tono, sabay-sabay.
<laughs> <laughs>
Ah, ayan, di ba nakakatuwa?
Oo, at saka Nay, alam mo, ang isa pang nakakagulat sa mga rally natin, pag uwian po, parang walang naganap, walang kakalat-kalat, di ba?
Kaya, oh. Ay, ganun ba?
Oo!
Ay, oo.
Di ba? May nag-post nga nung sa Rizal, alas onse ng gabi, napakalinis ng lugar, di ba?
Oh. Oh. Kaya,
Kayang-kaya din niyang gawin ng Pangasinan, hindi ba?
oo.
Mamaya, Nay, makikita natin yan.
Oo, pag napakalinis naman, eh, ipo-photoshop ng iba.
Yes. Ha? <laughs>
Lalagyan ng mga kalat. <laughs> Oo, pero syempre, ayan po, bilin po namin ano, yung pong mga ating mga bas, mga basura, eh baka pwede ilagay natin sa ating bulsa para pag alis po natin dito para lang tayo nagdahilan na wala naman palang kalat.
Huwag naman, oo.
Okay? Ayan, nako, Diyos ko, exciting po dahil, uh, ayan oh, meron pa doon sa dulo.
Yes. Ayun nga, Nay, oo, nasa may mga puno.
Hello! Hi! Oo nga, Diyos ko, akala ko mga bung, akala ko mga makopa kayo.
Hello po. Ha?
Oo, mga tao pala ito.
<laughs> Pink na pink, yes.
Oh, ayan, oh. Pink na pink.
Nako, wag, oo.
Ayan, kaya nga dapat ano eh, 'di ba?
Ano, Nay?
Hindi, ay nako, dapat hindi tayo nire-red tag.
Oh. Ay, oo.
Unang-una, pink tayo.
Yes!
I-pink tag tayo.
<laughs> Pink tag, oo.
'Di ba? O, i-pink tag tayo dahil mga pink.
Yes. And speaking of pink, nako, napakahalaga din po na bukod kay Ma'am Leni, huwag din nating papabayaan, di ba?
Aha.
Ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas, Kiko!
O yan, syempre, sabayan, sabayan nyo ako, ha?
Yes! Oh!
O, ulitin nyo lang yung sasabihin ko, ha? Kay Leni!
Oh! Kay Leni!
Kay Leni!
Kay Leni!
Kay Kiko!
Kay Kiko!
Kay Kiko!
Kay Kiko!
Kay Kiko! Parang hindi maganda sa pandinig.
Parang naiiba yung tunog pag sa'yo galing.
O, parang pag kay, kay Kiko.
Parang sa'yo, pag sa'yo galing na naiiba.
Oo. Kay, masagwa.
Paano uli? Paano uli?
Kay Kiko!
Kay Kiko!
Oh, kay, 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 kay Kiko.
Iba, iba nga.
Basta ha, kay Kiko tayo at kay Leni Robredo.
<laughs>
Maraming salamat po sa inyong pagtindig.
Yes.
Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili.
Mabuhay kayo, Pangasinan!
Ngay- ngayon lang ako naka-encounter ng eleksyon ng pagka-presidente. Ang mga tao mismo ang gumagawa ng paraan para maipanalo nila ang kanilang kandidato. Hindi kailangan hakutin, hindi kailangan bayaran.
Yes!
Kusang loob na pupunta rito.
Yes!
Kaya Diyos ko, grabe ang effort ng Pangasinan.
Grabe! Bukod sa effort na, speaking of effort, di ba?
Nako.
Abonado pa silang lahat!
Oo, di ba?
Oo!
At kung gusto niyo pong lalo pang maipagmalaki ang ating Vice Presidente, aba, meron po siyang fan page, yung Vice uh, V P Leni Robredo.
Si Leni.
Nandun po lahat ang mga resibo ng mga ginagawa ng Office of the Vice President.
Yes. Yes.
Kung gusto niyo pong makita mula twenty twelve, twenty twelve hanggang sa kasalukuyan, kung paano magtrabaho ang ating ipinagmamalaking susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Oo. Yes. Yes. O kaya para mas armado kayo ng impormasyon na isasagot sa mga tanong sa atin, mag-download lang po kayo ng Leni App twenty twenty-two, hindi ba, Nay? At napakahalaga din, syempre, para maibigay sa atin ng ating Pangulo ang gobyernong tapat, kailangan niya na yung kanyang mga senador, di ba? Yung tropang angat, di ba?
Oo. Correct. At mamaya po, isa-isa ninyong maririnig sila. At syempre, yung, syempre wala tayong masyadong uh, signal dito. O baka naman pwede pag-uwi natin ng bahay.
Yes.
Ala, kailangan manguna, kailangan mag-trending sa number one ang hashtag Talindeg Pangasinan at hashtag Pangasinan is pink.
Yes. Yes. Yan. Sa lahat po ng social media accounts nyo, ha, huwag niyo pong kalimutan yung mga hashtags na yan. Di ba, Nay?
Oo ha, para manguna ang Pangasinan, mag number one trending sa Twitter, sa Facebook at sa Instagram.
Yes.
Ayan.
Yes.
At syempre pa,
Kaya, Nay, tayo na!
sa Antipolo.
At tumindig!
Charot. Ah.
Talindig dito sa Pangasinan!
Yes, isigaw na natin sabay-sabay at gawin natin pinakamalinamnam na People's Rally. Ang gabing ito, simulan na natin, ihatid na natin sa Senado ang ating Tropang Angat!
Tropang Angat!